No, naawa ko sa mga anak niya, may gusto silang bilhin, hindi ko maibigay. Kaya naghahanap buhay ako para maibigay ko yung mga pagkain nila.
Bakit? Nasaan ba asawa mo?
Nakiasawa sa iba.
Hindi ka man lang nanawagan sa kanya para sa anak nyo na lang kahit suportan.
Nanawagan, kinulit ko siya nung kailan nung alam ko pa yung number niya, yung wala pang register ng ano, ng SIM ko.
Oo.
Ngayon, tinawagan ko. Mag-ano ka naman, magbigay ka naman ng para sa mga anak mo. Wala akong maibibigay sa akin. Nalakasan ko ng loob ko para sa mga anak ko. Ayaw kong ipakita na yung nahihirapan ako kasi nakikita ko yung mga anak ko, pati sila naapektuhan, sir. Kaya, tinatyagaan ko lang yung paglalabas, sir.
May kasabihan nga tayo, kung hindi tayo sinwerte sa ating pagpapamilya, malay mo, sa iyong pamilya doon kaswertihin. What I mean is, dito sa mga anak mo pag napalaki mo sila. Kawawa mga kababayan, mga ganito natin mga kababayan na pagkatapos anak ka ng apat, tapos iiwanan na lang, no? Hello po. Magandang umaga po. Kumusta, Nay? Pasok po kami. Mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang umaga po sa atin lahat. Ayan, kumusta po kayo? Mga kababayan, ang Team Daddy Frankie nandito po ngayon sa, ano to? Malasiqui pa rin ba to?
Hindi po, basista na po.
Ayan, <laughs> nga pala. Mga kababayan, ang Team Daddy Frankie ang nandito po sa Barangay Patakbo, Basista, Pangasinan. At ito mga kababayan, may lumapit sa atin na isang nanay at gustong <clears throat> humingi ng bagay-bagay, ay humingi ng tulong kay Daddy Frankie. Kaya naman nandito tayo ngayon sa kanilang maliit na bahay, barong-barong, para kumustahin at kausapin. So, Nay, kumusta po kayo?
Ito po, kahit pa paano, malaban sa hirap.
Lumalaban. Ano pangalan ni Nanay?
Sheila po,
Nanay Sheila, ilang taon ka na po?
29.
29. So, pwede makipagkwentuhan? Upo ka, Nay. Tabihan mo yung anak mo. Okay lang siya dyan? Sige. Pwede rin ako tumabi sa inyo, Nay? Okay lang umupo din dyan?
Matibay.
Matibay. Okay. Kumusta ka? Kumusta ka?
Okay po.
Okay lang. Nanay Sheila, siguro kilala mo naman na ako. Kilala mo ba ako?
Napapanood ko po yung ano niyo, yung mga pagbablog.
Napapanood. Sige, okay lang idikit ko to?
Opo.
Okay. Yan.
Para, okay. Nasa kabila na lang. Wait lang. Okay. Kumusta po kayo dito, Nay?
Ayos lang.
Sheila na lang kasi mas matanda ako, parang anak na kita. 28 ka pa lang kamo.
29 po.
Ah, 29. O anak, huwag mo pindutin. Mawawala. Anong hanap buhay niyo?
Minsan nakikibalat po ng mais.
Nakikibalat.
Opo. Minsan nakikilabada rin ako para sa may pambuhay ako sa mga anak ko.
Ilan ba anak mo?
Apat po.
Apat. Ito yung bunso. Ay, ba't ka umiiyak na?
Naawa ako sa mga anak ko kasi. No, naawa ako sa mga anak niya, may gusto silang bilhin, hindi ko maibigay.
Mm-mm.
Kaya naghahanap buhay ako para maibigay ko yung mga pagkain nila.
Bakit? Nasaan ba asawa mo?
Nakiasawa sa iba. 4 na 4 months na pinagbubuntis ko to, yun, nag-asawa.
Ah, nung time na buntis ka, 4 na buwan pa lang sa tiyan mo, nag-asawa siya na iba.
Opo, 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 asawa, opo.
Bakit? Ano nangyari?
Hindi ko po alam na nakikiano lang kami sa bahay ng biyanan ko, nakikitira lang kami noon sa kanila doon sa Bulacan.
Mm-mm.
Kaso nung nalaman ko na mali na pala yung ano, pinagtatago nila na may kausap sila ng bagong manugang nila, ayun, tinatago na hanggang sa ano, ma'am, sir, na ayun, na nag-isip ako na uuwi na lang ako. Tinawagan ko si nanay ko, umutang ng pera para pampamasahe naming tatlo ng mga anak ko.
Mm-mm.
Ngayon, umuwi kami dito.
Kaya dito kayo ngayon nakatira.
Opo, opo.
Paano mo binubuhay yung mga anak mo ngayon?
Minsan po, binibigyan kami ng pagkain ni nanay ko. Nakikilaba lang din siya.
Ay, yung nanay mo nakikilaba din.
Opo.
Tapos ikaw minsan nakikilabada rin.
Opo, opo.
Ilang taon ang panganay mo?
11 years old.
Tapos pangalawa,
10 years old.
10 years old. Pangatlo, 9.
9 years old. Magto 2 years old na lang.
Magto 2 years old na.
Opo.
Asan na yung asawa mo ngayon?
Hindi ko na, wala na po akong balita, sir.
Wala ka ng balita. Mula noong umalis ka doon sa inyo, na umuwi ka dito, hindi na siya nagparamdam sa inyo?
Opo. Wala na. Hindi na.
Hindi ka man lang nanawagan sa kanya para sa anak nyo na lang, kahit suportan.
Nanawagan, kinulit ko siya nung kailan nung alam ko pa yung number niya, yung wala pang register ng ano, ng SIM ko.
Oo.
Ngayon, tinawagan ko. Mag-ano ka naman, magbigay ka naman ng para sa mga anak mo. Wala akong maibibigay sa akin.
Kasal ba kayo?
Hindi po, sir.
Ay, hindi kayo kasal.
Opo.
Pero kahit na, bilang
Ni piso wala akong binibigay.
Kaya minsan 'pag ano, may pagkain din sila, "Oh, ito kainin niyo din mag-ina," oh, sabi ng
So, ang katulong mo ngayon dito yung nanay mo.
Opo.
Napakahirap naman. Ano ba yan? So, gaano kayo katagal nagsama ng asawa mo?
Ano, 17 years old ako nag-asawa, sir.
17 ka nung nagsama kayo.
Opo. Opo.
Tapos nung, paano mo, pwede bang malaman mula nung nag-umpisa kayo?
Umpisa po, okey, ayos-ayos.
Saan kayo nagkakilala?
No, diyan lang sa school po.
Ah, sa school. Estudyante ka pa lang noon.
Opo.
Classmate mo siya, gano'n.
Hindi po, mga barkada po ng classmate ko ngayon pinakilala niya. Yun po, tapos yun nung umpisa hanggang nag-ano, nagkakilala kami hanggang sa iuwi niya na ako sa bahay nila hanggang sa Bayambang po.
Saan ka niya inuwi? Bayambang, at taga Bayambang.
Opo.
Bakit kanina sabi mo Bulacan?
Dati na nandun yung mga magulang niya sa Bulacan po, dun sila na tumira. Ang tatay nila andiyan, kasi hiwalay po.
Ah, nag-umpisa kayo sa Bayambang.
Opo.
Tapos nung magsama na talaga kayo, dinala ka niya ng Bulacan.
Opo.
Hanggang sa nagkaroon kayo ng anak.
Opo.
So ito yung pang-apat. Anak niya yung anak ninyong dalawa yung apat.
Opo. Apat.
Nakaapat na kayo tapos naghiwalay pa.
Opo, ewan ko po.
Paano?
Marami po kong dinanas sa kanila na paghihirap. Noon nung buntis ko pa yung panganay ko, magbabalat kami ng 2 hektaryang mais.
Oo.
Hanggang sa ano, hanggang sa matapos namin yun, marami akong dinanas sa kanila, naglubid din ako po.
Nag?
Naglubid.
Ano yung naglubid?
Yung karitel po.
Ah?
Ngayon, hanggang sa yun na, hanggang nagtrabaho na ng Manila, isang taon umuwi, yun pala, yung asawa ko isang taon umuwi.
Sino? Yung asawa mo?
Ngayon, 2 years old pa yung pangatlong anak ko. Yun, hanggang sa nalaman ko na may kinakasama na pala.
Ay, may kinakasama sa Maynila.
Opo. Ayun, hanggang sa ano, nung nalaman ko yun, bugbugan, binubugbog ako yun, sir. Marami akong dinanas, opo.
Binubugbog ka ng asawa mo nung
Marami akong dinanas, sir, sa kanya na puro pasa yung katawan ko. Binubugbog ako, sir. Kaya yun ay kinuha ko ng nanay ko. Papasalamat din ako kasi kinuha ko ng nanay ko. Kung hindi, baka wala na ako. Kung ewan ko lang kung paano na yung mga anak ko, sir. Kaya nagpapasalamat ako sa magulang ko kasi meron pa sila. Marami akong dinanas na pambubugbog niya.
Bakit? Bakit ka niya binubugbog?
Hindi ko po alam kung anong oras ng kaunting away lang. Suntukan.
Marami akong dinanas sa kanya, sir.
Marami kang dinanas. Ilang taon ba siya?
Oo. Ano, sir, mga 30. 30 niya na ngayon.
Ah, head siya ng isang taon.
Opo. Marami akong dinanas dun sa asawa ko, sir. Alam ng mga magulang ko yan.
Dap
Kasi sila lang yung sumbungan ko ng mga problema ko.
Nung nandoon ka, pag binugbog ka, magte-text ka sa nanay mo.
Oo, yung mga auntie niya, kahit sinusumbong ko sa kanya, hindi sila maniwala. Pinapakita ko na yung mga pasa ko, sir. Ayaw nila maniwala na ginawa niya daw yun.
Oh.
Mga konsentidor yung mga auntie niya, sir, pati nanay niya.
Mga konsentidor ang magulang ng lalaki.
Opo, opo. Pati yung tatay niya dito, sir.
Mm. Hindi ka nila paniniwala. Hindi man lang nila sinabihan yung anak nila na wag.
Wala po, tinatawanan lang ako.
Ah, tinatawanan ka lang.
Opo, nung nabubugbog ako doon sa Bulacan, nung kailan yun, nung last 2022, sir.
Mm.
Doon niya ako binugbog na yun. Pinapulis namin siya, sabi ko, huwag niyo muna siyang ipakulong.
Oo.
Sabi ko gano'n sa mga kapatid ko. Kasi gusto ng mga kapatid ko na ipakulong siya para madala siya sa mga pinagagawa niya, sir.
Oo. Mm.
Sabi ko, wag muna. Baka kung sakaling magsustento.
Hmm.
Mula nun, nung ano, wala na hanggang ngayon, sir. Hanggang sa nabuntis ko ito, wala na.
Gaano kayo katagal nagsama? Ilang taon?
Taon rin, sir. Mga 4 years.
4 years.
Oo.
So sa loob ng 4 na taon nagkaroon kayo ng anak na 4. So yearly, taon-taon may anak. <clears throat> Kailan nagsimula yung mga ugaling bayolente? Sa
Siguro, sir, mga 3 na yung anak namin.
anong nagsimula nung naging 3 na yung anak nyo?
Opo. Nagka-ano na, bayolente na yung ugali niya, iba na.
Iba na.
Opo, iba na yung patutungo niya. Pati yung mga anak ko, papaluin niya, kaunting pagkakamali lang, kapapaluin niya.
Mm. Bakit siya naging ganoon kaya sa palagay mo? Bakit?
Hindi ko po alam, sir.
Siyempre magkakaroon ka rin ng idea kasi kasama mo siya sa bahay.
Siguro naman, nahihigpitan siya siguro sa akin. Kasi pag iinom sila, madaling araw na uuwi.
Mhm.
Pwede ba yun?
Mhm.
Parang ano, binata.
Oh.
Yun ang lagi sinasabi ko. Yung iinom ka, iinom ka lang. Pero wag mo namang abutin ng madaling araw.
Oo.
Ano yan, piling binata ka.
Oo.
Kung nahihigpitan ka na sa akin, pwede mo naman na kaming iwan eh.
Mm.
Pwede naman kami umuwi sa magulang ko eh.
Oo.
Sabi ko gano'n. Hindi, walang uuwi, sabi niya. Hanggang sa mag-ano na, yung 2 taon na yung anak ko, hanggang, yun siya, mortalan na, bugbugan na yung nangyayari.
Nagsusuntukan talaga kayo?
Oo, siya ang una-una.
Mm.
Kawawa ako, sir.
Kawawa ka sa kanya.
Hindi ako makaano, sir. Kasi malakas yung lalaki kasi, sir.
Eh, siyempre kahit anong gawin, malakas ang lalaki kahit ano. At saka hindi dapat ginagawa ng mag-asawa yung nagsasakitan. Unang-una, hindi dapat sinasaktan ng babae. No? Anong lakas na itatapat ng babae sa lalaki? Wala.
Kaya ngayon, ay,
<clears throat> Wala kayong closure.
tatyaga.
Paano nung uuwi ka na? Anong usapan yung dalawa?
Wala po, wala kaming ano. Uuwi na ako, ganyan. O, magpaalam ka dyan. Sabi, nagpaalam ako ng maayos, sir. Sa ang pag-uwi ko dito, ginawan ako ng kwento.
Mm.
Sumama daw ako sa lalaki. Yung dito na ako umuwi, paano ako magkakalalaki? Eh, di, nabuntis na nga ako, maglalalaki pa ako.
Mm.
Yun ang sabi ng biyanan ko.
Mm.
Siniraan pa ako. Sumama daw ako sa lalaki.
At least nakikita naman na ngayon, inaalagaan mo yung mga anak mo.
Opo. Kahit papaano, aalagaan ko sila. Kahit,
Pero sabi mo kanina, mayroon siyang kalibin sa Maynila.
opo, sa Bulacan.
Paano mo nalaman na
May friend ako kasi dati sa Facebook.
Mm.
Ngayon si ganyan, si ex mo, may bago na, may anak na. Oh.
Ah, may anak na.
Tapos hanggang ngayon, wala akong cellphone, hanggang wala na kaming communication. Yung ano ko doon, best friend ko, barkada ko, siya rin yung tumulong sa akin para makauwi lang din ako dito.
So tuluyan ka ng pinabayaan ng asawa mo?
Opo, tuluyan na. Wala nang sustento ni piso, wala.
Paano na yung mga anak mo ngayon? Anong plano mo ngayon?
Ano, maghanap ng disenteng trabaho para maibigay ko lang yung pangangailangan nila, makapag-aral sila, makapagtapos sila.
Pumayat ka na.
Opo.
Nagpapa-breastfeed pa kasi. Kaya mo yan?
Opo, kakayanin para sa mga anak ko, sir.
Pa? Ha?
Para sa mga anak.
Para sa mga anak mo.
Lalakasan ko ng loob ko para sa mga anak ko. Ayaw kong ipakita na yung nahihirapan ako kasi nakikita ko yung mga anak ko, pati sila naapektuhan, sir. Kaya tinatiyagaan ko lang yung paglalaba, sir. Sa isang araw, 500, oh. Kakasya na rin. Pero kinabukasan, "Nay, may ano kayo dyan, bigas kayo, Nay. Bayaran ko na pag nagkalaba ako ulit, Nay. Bibigyan ako. May tulong mo." Sabi ng nanay ko. Kahit matanda na yung nanay ko, minsan nakikita ko yan sa pinagtatrabaho nila na nasasakit yung paa niya. Nakikita, naawa din ako kasi nagsisenyor na, sir.
Mm.
Kaya pag ano, pag nakahanap ako ng disenteng trabaho, baka patigilin ko na yung nanay ko, sila na mag-alaga sa mga anak ko, susuportahan ko na sila.
Laban lang.
Oo.
Ano yung pangalan mo ulit?
Sheila po.
Sheila, ha?
Opo.
Ano man, tama yung nasa isip mo. Lakasan mo lang yung loob mo. Alam ko, nahihirapan ka. Nakikita ko sa sarili mo, pero ingatan mo rin katawan mo kasi pumayat ka na, nagiging butot balat ka na, pero kumain ka ng maraming gulay, lakasan mo yung loob mo. Bata ka pa naman. Pag lumaki yung mga anak mo, malay mo, no? <clears throat> May kasabihan nga tayo, kung hindi tayo sinwerte sa ating pagpapamilya, malay mo, sa iyong pamilya doon ka swertihin. What I mean is, dito sa mga anak mo, pag napalaki mo sila, pag napag-aral mo sila. Kaya mo yan.
Opo.
Habang tumatagal, basta nagsisikap ka, sa umpisa mahirap talaga. Lahat ng bagay, sa simula mahirap. Pero habang tumatagal, natututunan mo ang lahat, gumagaan.
Opo. Opo.
Diba? <clears throat> Hindi porkit nag-failed ka or hindi naging maganda yung pag-aasawa mo is tuloy-tuloy na gano'n. Hindi. Dito ka dapat kumukuha ng lakas sa iyong pagkakamali.
Opo.
Nagkamali, nadapa tayo, babangon tayo. No?
Opo.
At swerte ka pa rin kasi andyan ang nanay mo, andyan ang pamilya mo, mga kapatid mo, nagagabay at tutulong sa'yo.
Opo.
Tapos dito talaga kayo nakahiga.
Opo.
Pag umuulan, di malamig.
Pag umuulan po, lalagyan ko lang ng yero yan, sir.
Malalagyan mo yero pangharang.
Opo, pag
Hindi man lang nakonsensya yung asawa mo.
matigas ang puso, sir. Bato.
Bato. Ba't may mga ganun tatay, may ganun?
Walang.
After all niyang makagawa ng apat na anak, naisipan pang maghanap ng iba. May patunay ka na, ay sa bagay, hindi kayo kasal, no? Pero may
Meron man akong patunay, pero hindi ko rin maano. Kasi yung cellphone ko sira.
sira na.
Opo.
Pagpasa Diyos mo na lang.
Yun nga po yung ginagawa ko, sir. Sa araw-araw na pagdadasal ko sa Diyos na bibigyan ako ng lakas ng pangangatawan, hindi niya ako bigyan ng sakit. Para maano ko lang yung mga anak.
Paano yun? Nagsasaing kayo o iisa na lang ang kaldero nyo ng nanay mo?
Hindi po, saing lang po.
Nagsasaing ka.
Opo. Sariling ano ko po.
May sarili ka rin bigas.
Opo.
Pahingi akong bigas, isang sakong bigas. Bigyan natin si Nanay Sheila.
Salamat po, sir.
Kaya mo yan.
Salamat, sir.
Salamat ako't nakilala kita sa araw na ito, no? Nakakaawa mga kababayan kasi kung makikita ninyo yung bahay niya, dito lang sila nakatira. Apat ang anak. Tapos ito. Okay, sana kung kasama, naintindihan na natin mga kababayan yung hirap ng buhay dahil nandito na yan. Pero kung kasama sana ang asawa niya kahit mahirap, kayang-kaya, malalagpasan, basta nandyan may kaakibat yung asawa, di ba? Dahil silang dalawang gumagaya lang. Hindi ko alam bakit may mga ganong tatay, no? May mga ganong, <clears throat> di sana nung isa pa lang, no? Pero umabot pa ng apat eh, saka mo nalaman na ganon.
Sa totoo lang, sir, ang anak niya sa bawat tatlong babae yan, ay apat na babae, sir, pito. Pito, sir, na anak niya, iba-ibang babae, sir.
Pito na anak niya, kasama yung apat sa'yo?
Opo.
O, so ibig sabihin, apat sa'yo, tapos may tatlo pa siyang anak. Alam mo, minsan sinasabi ko, ayan, may bigas tayo dito, bro. Thank you, Kuya Jesse. Ayan.
Opo.
Sana makatulong, no?
Opo.
Minsan talaga, pag may nakikita akong ganitong problema, sinasabi ko sa kanila, gawan ng paraan para magsama, magbalikan. Dahil iniisip namin is yung mga bata. Hanggat kaya kong isave sana kung ano pwede kong maipayo, pinapayo ko para magbalikan. Pero sa nalaman ko ngayon na sinasaktan ka pala, tapos marami siyang anak, binubugbog ka, napakahirap.
Binubugbog ako, sir.
Hindi ko na isasuggest na magbalikan pa.
Balikan. Ano po.
Kasi kung sinasaktan ka na ng tao, ibang usapan na kasi yun eh. Sinasaktan ka ng asawa mo, ibang usapan na yun. So, ang suggest ko na lang sa'yo, pray ka lang lagi kay God, pakatatag ka, kaya mo yan.
Opo. Opo. Opo.
Wala, anak, puro lalaki anak mo yan.
Opo.
O, tignan mo, puro lalaki pa. Malalakas yan pag napalaki mo sila, no?
Opo.
Kaya wag na wag ka mawala ng pag-asa, no?
Opo.
Anong ulam nyo ngayong lunch?
Mag-ulam na lang po kami ng sardinas, sir.
Sardinas. Madalas, anong ulam?
Minsan laki may tuyo. Gusto naman nila. Minsan gulay. Bibili din ako pag may pera. Pag nagsahod ako, bibili ako ng gulay. Minsan, papaulamin ko sila ng manok. Dahil, yun lang, minsan lang kasi sa isang linggo, sir.
Gaano ba kamahal yung mga anak mo?
Sobra, sir. Higit pa sa buhay ko, sir. Sila yung lakas ko, sir.
Kung may magagawa lang ako, gusto kitang matulungan talaga.
Kaya lang, ayun, mahirap lang din ako. Pero huwag kang mag-alala. No? Nandyan si God gaya ng aking sinabi.
Oh.
Huwag na huwag kang susuko. Ingatan mo yung sarili, katawan mo. Dahil sa'yo umaasa yung apat mong anak.
Opo.
Okay? Mayroon din akong bukod sa bigas, may tutulong din ako sa'yo.
Salamat.
Ha? Bigyan kita 10,000.
Salamat, sir.
Kawawa mga kababayan, mga ganito natin mga kababayan na pagkatapos anak ka ng apat, tapos iiwanan na lang, no? Hindi na nakonsensya.
Maraming salamat.
Yung kamay mo, anak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000.
Salamat, sir. Maraming salamat. Maibibigay ko na, bibili ko na ng laruan yung mga anak ko.
Basta, pakaingatan mo yung perang yan.
Oh.
Pakaingatan mo yan. Isipin mo yung future ng mga anak mo, kung anong kailangan ng mga anak mo, vitamins ng mga anak mo, para hindi sila magkasakit.
Opo, sir. Opo. Opo, sir.
Pati ikaw, mag-vitamins ka. Mas malaki ang problema pag nagkasakit ang mga anak.
Salamat, sir.
Pakaingatan mo.
Opo.
Bihira magkaroon ng blessing.
Opo, sir.
Sa hirap ng buhay ngayon. Sana mabalikan pa kita.
Opo, sir.
No?
Opo, sir.
Pakatatag ka lang. May mensahe ka pa ba sa asawa mo? Mapapanood niya ito.
Kung nanonood ka man, tignan mo yung sitwasyon namin ngayon sa ginawa mo sa amin. Wala na, wala ka bang isip sa mga anak mo? Ang lalaki na sila. Ni piso, wala ka pang binibigay sa mga anak mo. Anong gusto? Binaanakan mo lang ako. Tapos iiwanan mo, bubugbugin mo. Sana maging konsensya ka naman para sa mga anak mo. Yun lang yung gusto ko sabihin sa'yo. Sustentuhan lang sila. Sa pang-araw-araw nila. Ayos na yun sa akin, sir. Ay, magbigay ka lang ng kahit para sa mga anak ko lang, wag, kahit di na ako, kaya ko naman yung sarili ko. Basta yung mga anak ko, sustentuhan mo lang sila. Okay na yun sa akin. Yun lang.
Sa nanay mo na
Sa nanay ko, maraming salamat sa kanila kasi andyan sila. Inihiling ko din kay Lord na maging malakas sila. Kahit sa mga kapatid ko din na nagbibigay sa akin, maraming salamat. Mahal na mahal ko kayo, mga kapatid ko, mga magulang.
Laban lang, na?
Opo, sir. Salamat, sir.
Ang aga-aga umiyak na ako. <laughs> Mga kababayan, mga kabarangay, nakakaawa talaga pag ganito yung mga nakikita kong sitwasyon. No? Be responsable sana tayong lahat, mga kababayan. So, ayun. <clears throat> Mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat pong muli. Isa na naman na kapatid ang nabigyan natin ng kaunting tulong. Nawa po'y maging aral ito sa iba natin mga kababayan na huwag natin pababayaan ang ating pamilya dahil nagsasuffer talaga unang-una yung mga anak. Pero ganun talaga ang buhay minsan, kapatid, sadyang mapaglaro ang tadhana. Pero hindi ito ang rason para sumuko tayo, no?
Opo.
Dahil hindi ibibigay ni God yan kung hindi mo kakayanin.
Ang kakayanan.
So, mapapayo ko lang, pakaingatan mo yung mga anak mo. Sana hindi ka pa mag-aasawa.
Wala pa po.
Wala, very good. Palakihin mo muna yung mga anak mo, ha?
Mga anak ko lang. Opo.
Okay.
Priority ko, mga anak ko talaga, sir.
Dapat lang.
Huwag muna, sir.
Sige, God bless.
Nagsawa na ako. Salamat, sir.
Ha? Laban lang, ha?
Opo.
Okay, babalik kami. May awa ang Diyos. Sana mga balik.
Opo.
Shout out po sa lahat ng mga kababayan nating nandyan. Mabuhay po tayong lahat. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan po. Thank you po.